Ayun, ay, ayun oh, uod oh.
Itlog yan!
Ah, itlog ba? Ayun oh.
Ay, hindi mo yan kakainin.
Ay.
Ganun na din yung tita, uod.
Ay!
Ganda dun.
So ayan guys, meron po tayo ditong exotic food. Ang tawag dito ay abal-abal. Sa Tagalog ay salagubang.
Ipis, kamo kumakain ka ng ipis.
Hindi, salagubang. Wow, hindi nila kainin to. So eto po guys, kung alam nyo lang, mahal to.
Para tayo
5 pesos isang piraso. Ayun oh, kita nyo yan. 5 pesos ang piraso. Grabe, exotic to. Ngayon, papatikim natin kay Rendon Labador ang isa kung ano masasabi niya.
Ipis yan, ipis.
Ipis. Hindi, ano to, salagubang. Ayan.
Protein.
Ayan, salagubang, kita nyo. Ayun oh. Pucha. 5 piso yan isa.
Yan ang sikreto ko.
Pucha, 5 piso isa.
Ipis. Nakain ko.
Salagubang to guys, mataas protein nito. Okay? Yung iba ginagawa, sinasawsaw to.
Nahuli ko dyan, no, kanina.
Nahuli kanina to dito. 5 piso to guys. So eto na guys, tayo naman titikim sa sausaw natin sa suka.
Gayahin yung mga fans nila. Bumili ng mga ipis. Prito.
Salagubang, nahuli ko yan.
Ay.
Nahuli ko yan kanina.
Parang hindi ko gusto yung lasa guys.
Parang may tae, no?
Oo.
May tae ako natikman eh.
Hindi ah. Legit nga parang yung loob niya parang may ano.
Ew.
May ano laman loob.
May tae, may tae.
Ito. Putya, salagubang to. Ito yung lumilipad-lipad na uhuli nyo, yung nilalagyan nyo ng ano, ng sinulid, tapos papaliparin.
Kinakain namin yan.
Putya, mahal pala to, 5 piso, hindi ko gusto yung lasa.
Kinakain namin yan. Ayan, oh.
So ayan.
Sasawsaw ko pa sa suka yan. Oh.
Ayan oh.
Nahuli ko to kanina. Ito ang kinakain ng totoong ano, motivational ka. Ayan.
Ayun nga.
Tinatago pa ni Mama.
Parang may ano no, may, oo.
May tae, kinakain ko yan.
Ang layo ng pinanggalingan niyan, no?
Saan galing naman?
Tinatago niya yan.
Solano.
Solano. Saan yung Solano? Nueva Vizcaya. Yan oh, Nueva Vizcaya.
Patikim mo kaya, no?
So ito guys, bubuksan natin.
Trending yan.
Oo nga eh.
Hindi kakamayin ko.
Ayan oh.
Dapat sa'yo mo mahal, isa mahal.
Oo nga, 5 piso daw isa eh.
Ayan, oh.
Neto. Ayan oh.
Yan, nas ganyan. Tsaka mo kainin. Yan. Tsaka mo kainin.
Ay, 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 ay. Kuya, ano ba to?
Yan.
Parang may, ano?
Tsaka mo kainin.
May uod.
Oo, ganun talaga. Itlog yan. Hindi naman nagpapasarap.
Iyo. Ayan oh. Hindi nga, may uod nga oh.
Mm.
Huwag kang gagalaw.
Yan talaga yan.
Putik.
Libre yan eh.
Pucha. Sige, kakainin natin ha. For the vlog. Siyempre, kung gusto mo million views, eh di kumain ka ng mga nakakasuka. Million views to. Oh. Ito, million views.
Mm. Kadiri. Ako naman. I-send mo sa akin.
Ew,
Ito, pakita mo.
Ayan. Pakita mo.
Ganyan, ayan.
Hindi, ito na. Oh. Binulatan ko na. Mas maganda to.
Hindi.
Mas marami. Mas maraming uod.
Hindi kita eh. Yan, kita?
Yung pala hinahanap
Yes.
Yan o.
ko sa
Yan. Sasawsaw.
Buksan mo. Dapat para makita nila kasi baka nila peke eh. Ayun. Ay, ayun oh. Uod oh.
Itlog yan!
Ah, itlog ba? Ayun oh.
Ay, hindi mo yan kakainin. Dadalhin mo.
Ay.
Ganun na din yung tita, uod.
Ay. Ay. I. I. I.